Natagpuan ng mga otoridad ang isang kwarto na pinaniniwalaang kay Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng isang gusali sa K O J C compound. Ayon pa rin kay Police Regional Office eleven Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third, tugma sa pangangatawan ng pastor ang mga nakita nilang gamit sa loob ng kwarto. Bukod dyan, nadiskubre rin nila ang ilang pang mga kwarto na babae na konektado sa hinihinalang kwarto ng pastor.
Until kahapon, meron tayong pinasok na isang building sapagkat meron tayong nakita na information na na-receive na may kwarto si Apollo Quiboloy doon na pwede niya pagtaguan. Positive, nandun ang kwarto, wala lang ng tao. Kwarto na napakaganda, base sa kanyang mga gamit na nandun, ay kwarto ng isang lalaki na tumutugma sa pangangatawan at size ng mga sapatos at mga gamit ni Apollo Quiboloy na napaliligiran ng iba pang mga maliliit na kwarto ng mga babae naman, base naman sa mga nakita nating mga gamit.
Kahapon, ang ikalabing isang araw ng paghahalughog ng P N P sa K O J C compound sa Davao City. Iginiit pa ni General Torre, nagpapahirap pa rin sa kanilang operasyon ang pangingialam at pangaharas ng mga miyembro ng K O J C. Gayunpaman, siyento porsyento pa rin siyang kumbinsido na nasa loob lang ng compound si Pastor Quiboloy.
Ngayon, naniniwala kami na nandyan siya, tinatawanan kami. Uh, sige lang, there's always time for everything. At darating at darating, sabi ko nga kanina, mahuhuli rin natin yan. Mahuhuli natin yan, just a matter of time.
Si P R O eleven Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third.